Maragkada na gayong araw ang paghahaid ng Certificate of Candidacy para sa mga tatakbo sa barangay at sangguniang kabataan ng elections. Tatagal lamang hanggang September 2 ang filing ng COC kaya't may mga paalala ang COMELEC. Palabi sa ulat ni Bella Lasboras. Maaga pa lang hindi na magkamayaw ang mga pumila rito sa Amoranto Sports Complex sa Quezon City para sa unang araw ng paghahain ng Certificate of Candidacy ng mga kakandidato sa 2023 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections. Una sa pila sina Wilfredo ng Barangay San Vicente at Crisa na taga Barangay Sangandaan kaya't sila ang kauna-una ang ng COC sa lungsod. Kaya lang, kasi namin dagsaan tao kaya 5.30 pa lang andito na kami ng Kaya ako number one na nag-file. kay Captain ng District 4. Gusto talaga namin mauna kami um, sa pag-file kasi super excited na kami na para sa paparating na local elections. Amin nahakbang ang kailangang pagdaanan sa COC filing. Kabilang na riyan ang screening, verification, releasing and coding, pagsusulat sa log sheet at pagkuha ng detalye ukol sa paghahain ng Statement of Contributions and Expenditures. Mula sa pagpila at dito nga sa step 1, pupunta naman dito yung mga aspirant sa bahaging ito ng Amoranto Sports Complex para sa step 2, 3, 4, 5 at 6. At dito nga makikita na ito yung susunod na pila at sabi sa mga tauhan ng Comelec, nasa tatlo hanggang 5 minuto lang yung magiging buong proseso dahil handa naman ang kanilang mga tauhan at talagang marami silang itinalaga para sa araw na ito. Isa naman ang pangunahing requirement at yan ay ang prescribed COC form. Pero dapat kumpleto ang detalye mula sa address hanggang sa pirma, nakanotaryo, may documentary stamp at may passport size photo. Sa programang laging handa, may paalala rin si Comelec spokesperson John Wexlow Janko ukol sa kwalifikasyon ng mga nagnanais kumandidato kayo po ay tatakotin ng punong barangay at miyembro ng sabuliang barangay. Una po sa salak, Filipino citizen, registered voter resident ng inyong barangay na ba hindi ba, ba po ang isang taon mula October 30, 18 years old on the day of election dito sa SK. Pagdating sa age requirement po, dapat po at least 18 years old at hindi lalampas ng 20 years old kahit one day po hindi pwedeng lumabas. Babala pa ng COMELEC lalo na sa mga SK aspirant, may kautusan na ukol sa anti-dynasty sa Pilipinas, kaya't kung may kamag-anak na public official, bawal nang tumakbo nakasakad uh, po kasi sa ating SK Reform Act, uh, uh, yung po nga yung po ating pong na prohibited relations po up to the 7th second civil degree of uh, affinity or consanguinity po ito, no? So pag tinignan po natin hanggang lolo, lola, apo, anak, asawa, hanggang bienan po, hanggang brother-in-law, hanggang sister-in-law. Ito po yung pinagbabawal na... Sa iba pang panig ng bansa, tuloy-tuloy rin ang COC filing tulad sa Marawi City, Lamitan City, Basilan, Cotabato City at Tawi-Tawi. Sa Davao City naman, humarap din si First District Representative Paulo Duterte para sa paghahain ng COC ng kanyang misis na si Incumbent Barangay Katalunan Grande Chairperson Januari Duterte. Melalas Moras para sa Bayan.